Yun guys, may mga igdo doon.
Asan? Asan?
Unan ko doon, nandun.
Ayan daw mga kaibigan, so titignan natin doon sa ulin kasi may daw may ano, may payag sa Indonesia, may tao daw. Mayroong tao? Mayroong tao daw. Titignan natin kung totoo nga ba yung sinasabi nila na may tao ba dito sa ano sa payag. Tignan natin. Ay, ayan. May tao nga pala mga kaibigan, oh.
Tara, talian tato, lalong ba? May kahoy pag.
Ano may habong na day? Pinasano ba inyo transa kay habong libre to daan.
Ayan, oh.
Nay!
Yan nga pala mga kaibigan yung tao sa ano sa papas. Alam nyo mga kaibigan, yung tawag namin dito mga kaibigan, papas. Pero ito talaga yung payaw ng Indonesia. So tatanungin natin mga kaibigan kung uh, ilang araw na siya dyan sa ano sa payag.
Ano nila ta magambak-ambak ko niya nag
Ala, may kasama pa pala oh. Tatanungin natin.
Ha?
Agoy, tatlo pala sila mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, yung papas na nakita natin, tatlong tao po yung uh, nandyan oh. Tatanungin natin. Kawan, banyak ikan kawan.
Sisi ba habong?
Banyak, banyak ikan di sini. So ayun mga kaibigan, marami daw po yung isda yung uh, kanilang uh, uh, papas. Ayan oh.
Apay habong? Apay habong, nani isda dai kay kay habong.
Nagani, banyak gali daw ikan.
Yan yung mga taga Indonesia guys, oh.
Asa ba kurton?
Kung may nakakilala dyan sa mga taga Indonesia, yan ang mga mukha nila.
Yan po yung uh, payaw ng Indonesia mga kaibigan. Ayan oh. Mamaya, mamaya mga kaibigan, makakyat yan sila dito, makakyat.
No. Ah, asa man habong pre? Dire na na. Dire. Ya, dire na.
Ayaw. Tiara.
Ayo. Aso. Dara birang birang butang terus kini do.
Abutangan nagbuyate yung dire.
Diya na kay para area niya.
Butangan nga nagbuyate.
Ato na limahon niya kay kuya mo dito ni.
Butangan nga nagbuyate.
Simbay pre. Ha?
Butangan buyate.
Kini na bayate naman eh.
Sakay.
Amo lang ibutang pabawa kay aron ni libaon niya dili maglisod.
Aw.
Ay sir nagliba dire kay wala. Agin sa ilang habong. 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 Kere kay bante na. Abante na. Ay naon sa man ni dire.
Pakriston kay kinay ra man ang dala na kay na.
Yan lang po kayo mga kaibigan. Para kung ayaw nyo umakyat dito sa aming barko, ah, bahala na kayo dyan.
Hey! Saan mo kaldero pre? Kanon!
<laughs> Itsay pre, gawin, kuya yung kwan. Kaldero ka na kanon.
Ah, nakabot pre. Abot na. Dapat.
<laughs>
Isa pa isa.
Ayan po mga kaibigan, na-rescue na po natin yung uh, mga tao nga nandyan po sa ano sa sa papas ng uh, payaw ng ating uh, uh, kontrapartido doon sa ah, hindi kontrapartido. Ah, matatawag po natin na kontrapartido kasi po yung uh, mga tao natin na makapunta doon sa kanila, ah, maano doon sa kanilang area, eh huhulihin po nila. Tapos ikulong na doon. Pag tayo po yung makita ng uh, tao nila doon sa dito doon sa kanilang uh, ano, payag-payag, ah, uh, entertainin po natin ng uh, maayos, hindi po natin nahulihin, baka bigyan pa natin ng pamasahe para makauwi sila sa kanilang uh, pamilya doon sa Indonesia. So yun po, hindi po talaga patas yung uh, kanilang uh, batas doon sa Indonesia. Ikumpara natin dito sa atin sa Pilipinas. Diyan na mga taga-Indo!
Kala mo niya. Di ka mo taga busy niya.
<laughs> Ayan po mga kaibigan. Ah, sa totoo mga kaibigan, wala pong tao yung ah, bahay. Ah, maliit na bahay, walang tao. So yung nakikita nyo kanina, mga kasama po namin yun. Ah, kinuha lang namin yung papas kasi may ah, mga isda man. Sayang din kung hindi natin nakukunin, sayang yun ang hirap. Ayan guys, yung mga kasama ko guys. Hindi pa natapos magligo. Ayan o. Ayan po, maraming salamat sa inyong panonood. Like po, share at saka subscribe po natin ang YouTube channel.